Tara na, bilisan mo na. Sino favorite character niyo sa ano, Inside Out?
Ako? Si SADNESS.
Oo. Yung ano, outfit mo. Diba?
Grabe, lupit.
Panis talaga. Ang ngiti talaga ngayon ni Pet.
Inside Out nga.
Ano ba? Hala, parang gusto nila magpa-picture. Fuck! What's up, may mga with All Star Pro!
Hey!
Pati para anything else syndrome, come to mama! Fuck! Sa'yo naman, manood kami ng Inside Out.
Yes.
Mag-iwising ka na, wala muna magsi-cellphone na.
Ah, kunin ko na to.
Oo, magpa-vlog tayo ngayon. Kailangan ano, parang quality time, family time, ganyan.
Yeah.
Wala muna cellphone, cellphone, video, video na lang.
Bonding, bonding.
Ito na lang yung naka-open, ha? Ito na lang naka-open na cellphone. So please, pakitago na yung mga cellphone para ano.
Oh.
O, tara.
Okay.
Bonding lang.
Ba't nandito si... <laughs> Ako yung disgust, si disgusting. <laughs> Tara na. Manood na tayo Inside Out. Let's go. Mag-gumising ka na, tara na. Tara na!
Kanina ka pa natutulog.
Let's go! Ganda, ganda pa. Ganda pa naman ang outfit niya ngayon lang siya nag, ano, nag-feel, nag medyo dress-dress, oo.
True. Formal, formal pa.
Tara na, bilisan mo na. <laughs> Let's go! JJ!
Bagal. Uy, kailangan niyo yung dalawa.
Pinaglakan niyo si JJ!
Kailangan din namin.
Sino favorite character niyo sa ano, Inside Out?
Ako? Si SADNESS.
Oo. Para lang tayo si SADNESS. Ikaw, favorite character mo?
Hindi ko kilala eh.
Sa Inside Out? Ah, makikilala mo mamaya. Yes. JJ! Bisa, tara na! Ano bakit? Naka-shades.
Pogi ko, no? Ano?
Si Disgust.
Eh, ba't disgust ba?
Ha?
Ba't disgust?
Disgusting. <laughs> Tara, game.
Madumi ako.
Na tayo. Bibili na tayo ng ticket. Oo. Tara na, tara na. Huwag na tayo magsabi. Bilisan na natin kasi anong oras na eh.
Tara, mag-showing na.
Piti! Tara dito. Ano tayo? Avatar? Ay.
Parang naiihi ako.
Mag-showing pa ba, Avatar?
Ah, mamaya na, mamaya na.
Anong avatar?
Ini. Avatar.
<laughs> Ha?
Sa CR.
Mamaya na yan, Petty.
Taas.
Mamaya na CR kasi anong oras na.
Oo. Maubusan tayo ticket.
<laughs> Kaya ako.
<laughs> Ano?
Pag nagalit sa'yo yan.
Disgust ah.
Ba't ba disgust eh? Paulit-ulit ka.
Parang ano, boss, bagay yung ano, damit ni Petty ngayon.
Ha? Yung?
Di ba napapansin
Ang ganda nga ng damit niya eh.
Oo.
pinagtitinginan ka nila? Babae ka kasi ngayon eh.
No.
Eh.
Diba? Ngayon lang siya nag-dress ng ganyan.
Babaihan.
Ay! Ngayon lang nag-dress ng ganito si Petty, diba?
True.
Perfect. Sabi sa'yo, bagay sa'yo mga ganyan.
Bagay na bagay. Hindi sila tumingin sa'yo, mag-hi ka. Nagagandahan sila sa'yo, ano ka ba?
Oo. Kaya kanila tinitingnan kasi ang ganda mo ngayon. Kasi, hindi, tsaka di mo ba napapansin?
Bagay na bagay sa'yo.
Kaya sila ganon. Kasi syempre 90K followers ka.
O, di ba, lakad, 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 lakad.
Diba? 90K followers ka na.
Ay, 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 ang ganda!
Ang ganda mo.
Ay, wow!
Pang universe?
Diyos ko, nakakay. <laughs> Ganda-ganda.
Betty! Ang ganda mo. Rampa ka nga. Ang ganda mo today.
Oo, aura ka, aura. Model, model, model.
Feel na feel ko ngayon yung ano outfit mo.
Ramba, oh.
Eee!
Iba.
Grabe, ang lupit!
Panis talaga. Ang lupit talaga ngayon ni Petty.
Ang lupit!
Alam mo kung bakit siya pinagtitinginan, boss? Feeling ko kasi nakikilala siya kasi 90K followers na siya.
Ay, tingin ko nga sumisikat.
Oo, sikat na. Oo, vlogger.
<laughs>
Oo.
Yay!
Eee! Ito mo yung post, oh! Tignan mo yung post!
Iba, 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 iba. Iba talaga.
Tayo mo yung post niyo, nakatayo lang yan.
Kakaiba, oo.
Oh. Oh, oh, oh.
Parang gusto ko rin manood ng Avatar ngayon.
Parang, oh.
<laughs>
<laughs>
Ay, gusto ko yun!
Ng ticket kasi feeling ko, deserve mong makipag-usap sa lahat ng tao ngayon.
True.
Ano ba panonood, te?
Hindi ako marunong bumili ng ticket eh.
Oh, inside out. Ganon. Feeling ko pagtitingin na kasi sikat ka na.
Oh.
Mm-hmm.
Siyempre naman.
Inside Out nga po.
Anong oras po?
Ah? Anong oras po yung meron? Sure ka Inside Out na papanoorin mo?
5:45. You.
Oh, feeling ko nga sure na yun.
True.
Sure na, sure na yan.
True, true.
Kaya ba?
Ngayon na!
Oo.
Tara.
Na-excited ka pa.
Basura kas model talaga ngayon.
Excited ka. Ano?
Ayun siya, 710 po.
Ayun o, ayun o. Yung may blue yung mukha.
Si Blue si SADNESS. Yes.
<laughs> Yung may bloom mukha.
Ayan, ayan, yung mukha niya blue.
Oh,
Kami yung mukha niya.
si Sadness.
Kami mukha niya blue.
May mukha.
Kita mo? Blue yung mukha niya, di ba? Ayun o. Oh, bagay yung mukha niya blue, no?
Bakit blue lang yung sinasabi mo? Ay, ang daming ibang kulay.
Hindi, kasi si Sadness yung bida dyan.
Siya yung bida dyan eh. Yung blue eh.
Oo.
Yung blue yung mukha.
Parang ikaw bida ka ngayon.
Oo, siyempre.
Talaga.
Bakit blue ba ako?
Hindi, stunning ka.
Hindi. Bida ka ngayon, parang.
Ako yung...
Ganda yung anak ko.
Ay, ibigay niyo lahat ng popcorn kay Petty.
Matik, matik.
Siya yung bida
Bakit ba ang bait niyo sa akin ngayon?
Siya ang bida ngayon. Ha?
Ang bait niyo sa akin ngayon.
Ganda mo kasi na.
Blooming ka nga eh. Blooming ka nga ngayon. Gandang-ganda kami sa'yo.
Kanina ka pa.
Ano kanina ba?
Malungkot ka ba, Petty?
Hmm?
Hindi. Ay, hindi ka malungkot.
Naninibago lang ako sa inyo.
Sa'yo siya ngayon.
Di ba sadness na yun? Kanina ko pa naririnig.
Ikaw.
Ayun o, tamo.
Bida kasi yun.
Disgust, disgust.
Alam mo, Petty, sa sobrang saya ko, ihag mo nga ako.
Woo!
Perfect! Oh my God!
Sobrang ganda ng anak ko.
Alam mo, sa totoo lang, siyempre, isipin mo, ikaw yung bida ng movie.
Bakit ba kayo ganyan?
Matik yan. Hindi, ano bida?
Mga bida ako?
Ikaw yung bida ngayon.
Ikaw yung bida ngayon. Hindi, yung ginagawa natin vlog, gusto ko siyempre, ipina-front lagi si Petty.
Siyempre, blooming na blooming ka eh. Ah!
Iharap mo nga siya.
Ang ganda dito ah.
Oh, hindi, hindi.
Iharap mo siya.
Kasi 90K na siya eh.
Come on.
Oo, rampa.
Yes.
Oh, eh.
Ayan.
Deserve mo yan ngayon, nak.
Ito talaga yung mga 90K.
Maraming salamat sa kanila kasi ang bait nila ngayong araw.
<laughs> Diba? Oh.
Siyempre naman, love na love ka namin. Parang others. Sure ba kayo ito?
Uy, tayo ng tao. Tayo ng tao ah.
Mamaya pa 5:45.
Diba? VIP tayo, man.
Inarkila ang buong sinihan para sa'yo.
VIP, ha? VIP para kay Petty yan.
Yes.
Ganyan kalab ni ate si Petty.
Through the droplets produced when an infected person sneezes.
Petty? Excited ka? Kami din.
Hmm. Oh, te, huwag ka maingay.
Ano mo, ubos na yung popcorn mo, di pa nag-start yung paano, yung palabas.
Eh, kaya nga eh. Kaya apaka na popcorn mo.
Nakakatakot pala pag nasisindi ilaw dito.
1 hour later.
Fan ka ng ano movie, no?
Tapos na yung sadness.
SADNESS, oo. Super funny.
Ano yung paborito mo?
Nakita ko na yung nagli-lead sa emotion ni Joanna. Si ano, si Anxiety.
<laughs> Yung orange na.
Sige lang, disgust. <laughs>
Yun po, kala mo ah.
Kala mo ako lang?
Pero eto, di na ako magtatanong kung ano yung kanya.
Oo. True.
Si Yayi talaga, feeling ko talaga si Joy eh.
Uy! Sige, magsimuloy mo. Okay.
Ano ba? Sabi mo kanina, hala, feeling ko sikat na ako kasi napapanood nila ako, tumitingin sila sa akin. Tapos sabi pa niya, hala, parang gusto nila magpa-picture. <laughs> Ano nila, guys?
Blooming nga, no? <laughs>
Wala kanina, tawa kayo ng tawa.
Hindi kami tumatawa. Natutuwa kami, magkaiba yon.
Ano to, Tina?
Tina, para face mask.
Nagmamadali sa labas. Kanina pa ako nagmamadali sa labas.
Sige na, <laughs> may kanta. Maghilamos ka. Para ano, Avatar 3. Hala. Ang cute mo.
Tapos hindi na, ay mabuksan ng tubig.
Bagay nga. Bagay talaga. Totoo. Sobrang blooming mo. Bloom bloom. Gusto mo ng cash? Meron ako na-discover na laro ngayon dito, Diamond Game. Punta kayo sa comment section, nandun yung link, and tuturuan ko kayo ngayon kung paano mag-register. Pagpunta mo sa comment section, nandun na yung link ng Diamond Game, and then click mo lang yung register. Click mo ng register, yan na yung lalabas, and then fill upan mo lang yan. Tapos ipasok mo yung referral ID ko, which is nasa comment section na rin. Then eto na yung lalabas sa kanya, yan. Marami kayong games na pwede pamilian dyan. Mga nag-register sa link ko, mamimili ako, bibigyan ko ng 500 to 1,000. Game!